Hello! Kain tayo. Sinangag at tuyo.
Good start.
Tsaka sabaw.
Sinner won both, didn't he, for Bobby in that US Open quarterfinal match? The tie breaks that day, but ended up losing the match.
Sarap.
That's right. First set in the Rome final a few weeks ago. Alcaraz won that.
Sarap.
And of course, they played in the final of Beijing. There were two tiebreakers there, the deciding set tiebreaker. The important one going the way of Alcaraz.
Tanghalian ko na ito.
5 points in a row there, where he was untouchable.
Tanghalian ko, tuyo.
Changed the whole dynamic of that tiebreak. I think he was down something like 3-1 there, Nick.
Sarap ng sabaw.
Ended up winning 7-3.
Hala. Kain, kain.
Nice returns.
Buhay, caregiver.
Finding the back quarter of the court.
Kasama ang alagang kumain.
Set point now for Sinner.
Mahirap nang kumain yung alaga ko. Dapat i-guide mo na. Kaya pag hindi mo i-guide, titingnan lang niya akong kakain. Pinapanood ko yung tennis. Sino nanonood sa inyong tennis? Sa abroad, pati ulo ng tuyo kainin dahil napakamahal. Actually, itong tuyo, pinadala ng asawa ko doon sa kaibigan ko na nakauwi ng Pilipinas. Dumating siya. Tapos nagpiprito ako sa labas. Sa labas ako nagpiprito kasi maamoy sa bahay.
You see it because it just makes it a little tougher for Alcaraz to recover.
Baka biglang dumating yung anak.
Just more weight behind his shot.
Saka ang hirap tanggalin yung amoy ng tuyo sa bahay, di ba?
Seen Alcaraz get there and make that pass over the last 2 weeks, haven't we?
Sa Pilipinas kasi meron tayong dirty kitchen eh.
But he's just a bit later to it.
Sinner suddenly making more first serves.
Kaya mo.
That also helps.
Ano ang ulam ninyo dyan? Mga kababayan ko.
Anyway, kahit tuyo yung ulam ko,
Sensational.
less kanin.
5-2. Sinner. Big time place.
Control na yung kanin.
Big time point.
And then, exercise sa gabi. Kasi nga,
Deadly accurate.
tumaba na ako.
With geometric perfection. And Alcaraz had the best view of it.
Tumatanda na tayo.
Yeah, already do you see Alcaraz not even offer a chase?
Diba?
Too true.
Kain tayo, guys.
Rutten.
Dito sa Israel, meron pa namang ano, bombastic. Pero hindi to sa amin. Kasi malapit ako sa Nazareth. Ang laging may ano, may,
And a good return just in the nick of time.
alam niyo na, mga racket. Sa Tel Aviv, bandang south. Paminsan-minsan meron dito. Tapos marami nagtatanong kung saan pwedeng mag-apply kasi may mga Pilipino na gusto mag-apply dito as a caregiver din.
Tie break that is now got a vice-like grip of here.
Good news is he's made 6 of his last 8 first serves.
Sa ngayon, close pa po. Close pa po ang pag-application ng mga Pilipino dito. Ang usually na pumapasok dito is mga taga-India, Hodu, Moldovian, and Thailand team. Yung Thailand naman is mga nasa ano, farm. Ganyan. Pero hindi ko alam kung may mga agri na, mga agri students galing ng Pilipinas. Alam ko meron eh. Pero ang mga trabahador bilang caregiver at sa mga hotel, hindi pwede pa.
First time today, especially on that side.
Hindi pa sila tumatanggap. And sa mga gusto mag-apply, under POA na tayo. So kung gusto nyong mag-apply at magtanong kung open na or pwede na magpass sa mga requirements.
Has a handy
Pero as of now, wala pa. POA na po ang nagpa-process ng mga papeles natin. Wala na pong agency. Hindi na tayo through agency. Unlike sa before sa amin, agency po talaga. Kami dumaan, walk-in or schedule kung may mga agent ka dito sa Israel.
Pero magmula nung President si Duterte, nung pumunta siya dito, inayos niya lahat yun.
Never in history has he come back from 2 sets to love down.
At ngayon, napunta sa government to government. So, maswerte yung mga caregiver na napunta dito, government to government. Ang kanilang binayaran is napakaliit. Hindi kagaya sa agency to agency. So, swerte ng mga nakapasok dito. Pero as of now, yung may mga hindi nakapasok na nasa government to government, pending sila kasi nga dahil nangyayari dito na giyera na ilang taon na, sobra taon po. Kasi ilang taon ako dito, usually nagla-last lang siya ng one week yung mga alitan. Pero ngayon, more than one year na, magto 2 years na this October. So, ganun pa rin. Laban pa rin ng mga nasa kabilang panig, tapos dito sa Israel. So, ganyan talaga ang buhay natin dito sa caregiver, dito sa Israel. Laban lang, wala tayong magagawa. At pray, pray, pray. Kasi kung uuwi naman kami, anong magiging buhay naman sa Pilipinas kung wala pa talagang naipon, no, bigla na uwi. So, open naman yan eh, kahit na may makukuha tayo sa OWWA or sa gobyerno na sinasabi nila. Sa hirap ng buhay sa Pilipinas, hindi ganun kadali na ang makukuha mo sa OWWA is magiging maganda pagdating ng paggawa na o pagpaplano na pagninegosyo, no? So, ang negosyo kasi hindi mo alam kung magki-click o hindi. At it takes a year, 2 years para mag-click talaga, depende sa negosyo na itatayo mo. So, tapos pag may mga pinapag-aral pa kayo, kolehiyo, or may mga tinutulungan kayo na magulang para sa kanilang medicine, mahirap, mahirap guys na umuwi. Pero actually, maraming umuwi, repatriation, umuwi sa Pilipinas, yung mga natakot dahil malapit sila talaga sa mga
In June, on the PGA Tour, playing great golf at the RBC Canadian Open, teeing off in Ontario, the Travelers Championship, the hugely popular signature event,
inaano nila, yung mga rockets. So, dito sa amin, hindi na ganun kalala. Unlike before na laging may meron din dito, yung mga pinopost ko. Pero sa awa ng Diyos, mga 6 na beses lang yata o 7 beses.
the Rocket Classic for the big hitters in Detroit.
Pero sa ibang ibayo talagang araw-araw noon and napakaraming rockets. So, as much as possible, hindi rin ako nagde-day off kasi ganun nga, biglang nagsisirena at di ko alam kung saan katatakbo, no?
June on the PGA Tour, live on Eurosport and streaming on Max.
So, almost 2 years na akong hindi nagde-day off. Pero okay lang naman kasi ang work ko naman ganito, dito lang sa bahay. Tapos si Lola tahimik naman, kung minsan hindi, pero ganun talaga ang buhay ng caregiver. So sa lahat ng magtatrabaho, Na magtrabaho bilang caregiver, talagang patience. Pasensya, mahabang pasensya. Tapos hindi ibig sabihin na caregiver ko dito sa Israel is magbabantay ka lang ng alaga mo, lahat sa'yo. So, pinaganda lang ang caregiver. Katulong, guys. Pero pinagmamalaki ko ang trabaho ko dito kasi dito ko nakamit yung aking pangarap, yung maipagawa yung bahay ko. Tapos at least maipundar ko yung sasakyan kahit na binabayaran monthly. Hindi namin makukuha o mabibili ng aking asawa kung hindi rin ako nakapag-abroad dito sa Israel. At sinasabi ko naman sa inyo na medyo malaki po ang sweldo namin dito. And pag live-in ka naman, okay naman yung pagkain. Mabibili mo yung gusto mo kasama yung alaga mo, kung ano yung kinakain ng alaga mo. Pero sa ngayon, kung ano yung kinakain ko, Filipino food, pag nagluluto ako ng Pinoy style sa mga pagkain niya, kinakain naman niya. So, unlike na ano, hindi ka pwede talagang magluto or kumain ng bawal sa kanila. Bawal sa kanila kasi ang seafood and pork. Hindi sila kumakain talaga ng seafood and pork. So, pag kumain ka ng seafood and pork, ikaw lang kakain, si Lola hindi. Kung ano yung pagkain lang niya as a Jewish. Tapos yan, kung ano man naman yung religion namin dito, okay lang naman sa kanila, no? Respetuhan lang naman. Tapos sa holiday nila, ayan, kung minsan may matana or gift, kung minsan wala, wala, eh, ganun talaga ang buhay. Kung bibigyan ka, thank you. Kung hindi, hindi rin, di ba? Huwag mong expect na ibibigay sa'yo lahat. Pero unlike si Lola noon, nung medyo okay siya, marami akong matana or gift. Pero sa ngayon, nagkaroon na siya ng Alzheimer.
Right play.
Limot na rin niya, no? So, hindi sila pareho ng pag-uugali ng anak sa magulang.
The net cord to Sinner Winning way and just teeing things up beautifully for Carlos.
Pero yung may namatay na alaga, na may namatay na anak nung alaga ko, na napakabait. So every time, 2 times a week siyang pumunta dito or 3 times, lagi niya ako binibigyan ng pera.
Thank you very much.
So medyo tiba-tiba ako noon. Pero ngayon, nung namatay na rin, wala na rin halos na nagbigay sa akin. Pero okay lang, hindi mo naman expect na lahat ng employer mo magbibigay ng matana or gift sa'yo. Ang importante, may sweldo ka, may bahay ka na tinutuluyan, lahat-lahat libre naman dito. Kung ano yung gusto kong kainin naman, binibili ko, inumin. Noon, mahirap kasi kinikwenta nung anak. Pero ngayon, medyo okay na kasi ang trust naman ng anak bumalik na. Unlike before na bago lang niya akong hinawakan nung magkaroon ng Alzheimer ang nanay niya. Kasi ang una kong alaga is yung lalaki. Tapos nung nagkaroon na nang namatay na yung lalaki, yung nanay na niya ang alaga ko. Tapos nagkaroon na siya ng Alzheimer. And anak na ang humawak sa akin.
Might be about to your thoughts now.
So siguro hindi niya alam yung routine ng pagbili namin ng pagkain dito. So medyo kinontrol niya. Pero as of now, medyo okay na. So I hope and pray na mag-open na ang Israel dito, guys, para sa mga nagtatanong po dito.
Yun ang sinasabi ko, close pa po ang application dito sa Israel.
Oh, Israel,
At sana maging open na para sa mga Pilipino na magkaroon ng opportunity na magtrabaho dito. Dahil marami na rin kailangan nila na Pilipino. Mas gusto nila ang Pilipino na isang caregiver kasi alam niyo naman ang Pilipino is may puso. So ayan po guys. God bless everyone! Yan lang po ang kwento natin. Bye!